Hello, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Good morning, ay, good morning. Ay, morning nga pala. Oo nga. <laughs> Good morning na nga kasi ano na eh. Mag-aala 1 na ng madaling araw. Dito pa rin kami sa labas ng ano, Madina Mall. So ayan ito. Pauwi na kami. Meron na tayong sasakyan. Dumating na si Careem. Kanina pa tayo sa labas, guys. Hindi tayo makatawag ng taxi kasi walang internet yung ano natin, yung wifi. So naghanap ako ng nahiraman ko ng pin. So ito, pasakay na tayo. Mabuti!
<laughs> Pala habibi.
Shukran.
هذا مدام.
Okay.
هذه عسل. شكرا عسل.
Shukran, jazakallah khair. Oh, meron nagbigay ng tubig sa atin. <laughs> Shukran, shukran kathir. Ano ka? So ayan, okay na. Okay na tayo. So medyo natagalan tayo makalabas. Ay makakuha ng sasakyan kasi ang wifi natin, yung pocket wifi, hindi nagsisignal, walang signal sa labas. Dito na area, hindi lang sa labas. Dito na area, walang signal. So naghanap pa ako ng mahiraman ko ng pin, di ako nakadala ng pin para pangtanggal ng SIM. So nakahiram ako doon sa ano, mga driver doon na ibang lahi. Yes. Okay, wait lang, mag seatbelt muna ako. Tigil pa kasi rin. Hindi ako naka seatbelt. So yung SIM ng ano, pocket wifi namin, kinailangan ko pang ilipat sa cellphone. Dahil wala talagang signal, wala talagang internet. So paano makatawag ng sasakyan? Kasi kung tatawag ka ng taxi dito, gamit ka ng apps na Careem. So yun, mag-subscribe ka doon. So galing pa ng labas yung sasakyan. Kasi nga wala na tayong magamit na sasakyan. Yung sasakyan ni Amo, hindi na natin magamit. So ayan. So ito, pauwi na tayo. On the way na tayo, going home. Okay. Inshallah, 20 days na lang mahigit at tayo'y pabalik na sa ating lupang sinilangan, ang bansang Pilipinas. So remembrance na lang natin ito. Kuha tayo ng video for remembrance. Yes, yan o. Para may remembrance tayo sa Al-Madina. Wow. Okay. So oras ay 12:49 AM.
Ito yung ano, water tower ng ano, Madina. Okay, hanggang dito na lang. Thank you for watching. Bye-bye. Masalama.